Ayan. Tag 4 pesos lang, 4 pesos ang kilo. Oh. Biruin mo lang na, oh. Pinakamura na sandia. Watermelon, 4, 4 ang kilo. <laughs> Oh, di ba? For sale, for sale, for sale. Oh. Dinalian, dinalian. Ayan, oh, plantation sa ano, sa watermelon. Ayan. Oh. Ayan, damo na ang buyer, waiting, waiting. <laughs> Kay barato lang, barato. <laughs> Ara. Oy. Sandia kamo diha. <laughs> Mura lang, mura lang. Oh, ayan. Ginapanipa lang kay duro ang, oh, damo-damo gid na ang nagapamakal kay barato lang, plantation. Ayan. Pesos lang ang 4 up. Ang 4 up, buot hambalon, 4 ka kilo pataas. <laughs> 4 ka kilo pataas. 4 up. Tag 9 pesos ang kilo lang. 9 pesos. Oh, 4 down, 4 down. 4 pesos lang. 4 down.
Mix, mix.
Oh, mix lang, mix lang. Oh, di ba? Oh. Dali na kamo, dali na kamo. <laughs> Mura, mura lang. Ngayon lang ito, ngayon lang. Bukas iba na naman ang presyo.
Mahal na buwas.
Mahal na buwas. Mura lang, mura lang. Oh, ayan. Bagsak presyo, bagsak. Okay. Oh. Bagsak presyo, ayan, si Miss Beautiful. Ayan, ang tag-iya sang sandia, binagsak. Binagsak na ang presyo. Ayan.
100.
Oh, babo. Tag 300, ayan. Check, check, check. Nalista na, check. Okay. Nagatumpok, nagatumpok ang sandia. Ayan. Nagatumpok, nagatumpok ang sandia, nagatumpok. Okay. Nagatumpok lang. <laughs> Nagatumpok lang ang sandia. Napakamura-mura.
Sako na lang kay namon ito, kay para naman, no?
Ha? Ipakaon na lang daw sa ano. Ay. Oh, dagko, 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 dagko ang sandia. Agoy, tuno na barato na lang. Oy, barato, barato. Oh. Ayan, ginarotor na lang ang ano, ang sandia, ginarotor. <laughs> Kay sobra kalapad sa ano, sa ila sandihan, oh. Ay, kalapad sa sandihan.
Han, kaya yun. Puno na ang buon-buon ni Madam. 12 kilos. Oh, ayan. Ang laki. Ayan na ang sandia. Watermelon. Oh, Pia. Okay, merienda, merienda time, merienda time. Oh. Merienda time. <laughs> Libre to, libre, libre.
Kita mo, tubig na rin, no?
Oh, tubig, oh.
Amo na
Amo na siya ang, ano, ang balon nga ginakuhaan sang tubig. Magbunyag sila sang ila nga sandia. So, amo na nga kanami sang ila nga sandia diri kay bastante sa tubig. Ayan. Ayun, oh, damo tubig gali ko, oh. Naiban niya, bunyag to, bunyag. <laughs> Bunyag dira ko. Nan. Kadi pa na magdako ang bunga niya, oh, nan. Okay. Duro ya, ano niyo, no?
Ayan, damo buyers sang ano, sang watermelon. Kay tungod barato. Ayan. Ayan. Ganyan talaga pag nasa plantation area ka nag-adto, makamura ka talaga. Ano daw? Oops! Di nga, gilampos ta. Oh. Sayang, yarns ba? Oh, gibuka lang, oh, nan. Abi nyo, ha? Nami view ba, oh? Wow. Oops! Ano, ano man? Wala na nakita kay malapit na magdulom. Hello, Day! Hello! Nan. Amo na ang, ano, ang tag-iya. <laughs> Oh, ayan na.
Amo ni siya ang three down. Oh.